Natin to.
Tingnan mo yung mga mata.
Oh. Ayan oh, blue eyes. Yan mga kapet friend, sobrang cute. With P C C I na yan and vaccine, sobrang mura mga kapet friend. Ayan. Ganda ng kulay nito kapet friend ah. Magkano yung ganito natin?
Exotic po. nine K na lang po.
Yan, Mike. nine K. Ayan oh mga kapet friend oh.
Parehas po babae.
Pareho babae pa yan. Ayan oh. Siyempre mga kapet friend, kila Kuya Jason oh, ang daming restock nila ngayon na husky. Ayan oh. Magkano ang husky natin?
Asking natin ten K. Puro blue eyes yan.
ten K. Mga woolly, no?
Oh, pakita mo. Pakita mo yung mga mata niya.
Woolly, blue eyes pa, no? Tignan natin to.
Tingnan mo yung mga mata.
Oh. Ayan, oh, blue eyes. Yan mga kapet friend, sobrang cute. Pwedeng pwede nyong bilhin. Yan. May babae dito kapet friend.
Oo, meron.
Halos lahat pala blue eyes to ah.
Lahat.
Ayan, oh. Oh, blue eyes to.
Blue eyes yan.
Isa, blue eyes din to. Lahat, yan. Tapos may babaeng available at lalaki, no? Yan. Tapos dito ka pet friend.
Yan, yung mga Pomeranian natin, bigay natin ten K babae, eight K lalaki.
O, ten K babae. Yan, oh.
Yan, yan.
Makita nyo, ang cute-cute, oh. Dito, an chow chow.
Ito, bigay ko nine K.
nine K. Yan, oh. Yan, oh.
Puro chow chow.
Puro chow chow. Yan. Yan, bali tulog mga kapet friend. Yan. Eto mga
Yan, Pomeranian natin. four months na yan, mga yan.
pom dito. Eto magkano tong cute na to?
eight K lang.
Oh, eight K lang to mga kapet friend. Ang liit lang nyo, oh. Ang cute, oh.
Yan.
Ang cute, ang harot mga kapet friend. Tapos may chihuahua din kayo, no?
Oo.
Yan, oh. Sa chihuahua natin.
Chihuahua natin, bigay natin ng nine K.
Oh, nine K chihuahua. Kahit alin na yun dyan. Yan, oh. Kahit, siyempre, dito kayo pwede kontakin, no? Yan, ito yung Facebook nila. Jason Pets. Tapos contact number, no? Yan, kontakin nyo na lang agad. Yan. Thank you, Kuya Jason. Siyempre, meron, meron din dito, oh. French Bulldog. Dalawa, tsaka isang pag. Yan, magkano dito ka, pet friend?
Yung brown, Gis.
ten K yung brown.
Babae, babae.
Babae. Ayan, oh.
Yung puti, fifteen.
fifteen K itong puti.
Yung pag,
Ayan, oh. eight, eight lang yung pag.
eight K, lalaki.
Oh, black, oh. Black na pag, eight K. Paikot yung buntot. Ayan, makita nyo. Siyempre. Saan kayo pwede kontakin? Kay, kay Boss Jason na lang. Dito na lang din mga kapet friend. Ayan, oh. Available yan. Yan, thank you kapet friend. Pet friend, may mga bagong dating dito na a- ano to? Bu- American Bully, no?
American Bully po. Exotic.
Ayan, oh, mga exotic. Ganda ng kulay nito, kapet friend, ah. Magkano yung ganito natin?
Ah, sa ngayon po bigay po namin, sagad na po namin trese.
Oh, thirteen K, no? Unique color, mga kapet friend. Yan.
Kahit alin na yun dyan. Male at female o puro may may female naman.
Ah, may fe- may female naman po.
Oh, may
May babae, di ba?
oh, yung itim, may babaeng available din mga kapet friend. Yan. Dito sa kabila,
Ito naman po, ano, pare, magkakapatid po sila, bale. Ito po kasi naka-aircraft.
magkakapatid. Naka-aircraft na, no? Yan, oh.
Pinakamababa ko po sixteen.
Oh, exotic na exotic talaga pag na-aircraft na, no? Yan, oh, tignan nyo. sixteen K. Babae ba to o lalaki?
Lalaki po.
Lalaki, lalaki pa to mga kapet. Ang ganda, oh. Yan, oh. Ayan lang dala nyo, kapet friend. Yan, saan kayo pwede kontakin?
Sa ngayon, sa ano po, ah, Facebook po.
Facebook. Ano po Facebook nyo?
Ah, sa ngayon po, wala pa po kami page eh.
Wala pang page. Ayan. Paano ko nila kayo kukontakin?
Ah, pwede pong i-add sa Facebook.
Sige po. Anong, anong name po?
Yung mismong yung mismong owner po nila, Jessica Bordeos po sa Facebook.
Owner. Oh, Jessica Bordeos. Mga, pag nagustuhan niyo yung mga for sale nila, yan, kontakin niyo sila sa Facebook, no? Yan. Thank you, kapet friend. Yan. Thank you po. Mga kapet friend, holiday ngayon. Ang daming dumadayo, parot parito ang mga tao. Ayan, oh. Oh, makita nyo. Eto, tulad nito, dumayo pa, no? Mga kapet friend, mga quality na Pomeranian, no? Yan. Magkano ang Pomeranian natin, kapet friend? Yan, oh.
twelve K.
twelve K, ayan, oh.
Nego pa naman, babae. five months old.
Ayan, oh, babae, oh. Sobrang cute, oh.
five months old. Bear type.
Bear type, no?
Shedding pa yan, mga state.
Oh, yan, oh. Monkey stage. Dito, kapet friend,
Ito, fox type.
pack type.
Ito po, six months old.
Magkano yung ganyan natin?
Lalaki.
Lalaki.
Bigay ko lang po nine K, nego pa. Ito po, five months old.
nine K lang, mga kapet friend.
nine K din, nego pa.
nine K. Pareho lalaki yon.
Up, up, up.
Eto.
Ito, Japanese, pure Japanese Spitz.
Yung ganito natin magkano?
four five na lang, one year old.
O, four five na lang, one year old.
Proven po yan.
Ayun, oh, bait, no, mga kapet friend. Yan.
No issues.
Ayan lang dala nyo, kapet friend.
Shedding lang yan. Ito lang eh.
Shedding. Yan. Saan kayo pwede kontakin, kapet friend?
zero nine four eight four five two one two nine one.
Yan. Sino hanapin po?
Michael.
Kuya Michael, yan. Thank you, kapet friend. Siyempre dito, oh. Yan. Good morning pa.
Si Kuya Chris.
Good morning. <laughs> Ayan. Kuya Chris, ang puro pag natin, no? Specialty ni Kuya Chris Sampag, mga kapet friend, no? Pag bibili kayo dito kay Kuya Chris. Yan.
Ayan po, meron two, four, five, six. Siyam na puppy pa po meron tayo.
Ayan, oh. Siyam na papi, mga kapet friend, available ni Kuya Chris, no? Yan.
Ayan po, male and female.
Magkano yung ganyan natin? Magkano yung ganyan natin, kapet?
Uh, three months and a half, fifteen thousand sa female, thirteen thousand sa male.
Oh, ayan, oh, fifteen K.
With P C C I po and vaccine.
thirteen K sa male. With P C C I na yan and vaccine, sobrang mura mga kapet friend. Ayan.
Ayan po.
Tingnan nyo.
Same price lang lahat yan, kapet friend.
Ayan po po. Ah, uh, opo, opo.
Oh, same price lang.
Meron naman po tayo.
Ayan.
Ito po, seven month old.
seven months old yung ganyan natin, magkano?
Opo, non-papers with vaccine.
No, non-papers with vaccine.
Ayan o. fifteen thousand po.
fifteen K, oh.
seven month na po.
Ayan, oh. Tignan nyo, oh. Compact mga kapet friend.
Compact po.
Ayan, oh. Pangong-pango.
Ayan, opo.
Yan.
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 Dito naman po.
Dito sa inyo din.
Yes po. Yes.
Oh, dito sa kanila din.
American Bully.
American Bully yan. Magkano yung ganyan natin, kapet friend?
Ito po, Choco White.
Choco White, no?
four months and a half.
four months and a half.
Ano, fifteen thousand lang po.
Lalaki, no? Yan, oh.
Opo, lalaki.
Oh, fifteen K lang mga kapet friend.
Uh, meron naman po tayong blue.
Blue, ang ganda, oh.
Blue female.
Yan, blue female.
Ayan o, seventeen thousand.
seventeen K, no? Female. Quality, no?
Quality.
Lapad. Grabe mga kapet friend. Itong ganda.
Yeah.
Yan.
Meron po tayong Shih Tzu.
Oh, Shih Tzu meron din available.
Uh, tatlo na lang ang Shih Tzu natin.
Yan, mag ay, sige.
Pusa, sunod mo ako.
Yan, magkano yung ganyan natin, kapet friend?
Uh, four thousand na lang po.
Oh, four K na lang.
Mabilisan na lang.
Mabilisan, four K. May male, ay may female dyan, kapet.
Uh, isang female, dalawang male na lang po.
Oh, isang female, dalawang male. Oh, yung female meron pa, oh. Yan, mga kapet friend.
Uh, four thousand na po. Uh, may vaccine na isang five, one times five and one vaccine.
four thousand. five in one vaccine. Yan, mga kapet.
Yes po. Meron naman po tayo dito ano, pitbull.
Ito, mga pitbull, mga kapet friend.
Pitbull, dadalawa po to.
Ayan, oh.
Bihira lang po to.
Ito, bihira lang mga pitbull, mga kapet friend.
Saka po yung kulay nila. Ayan po.
Ayan.
Choco white at saka choco blue.
Choco white. Ayan. Magkano yung ganyan natin, kapet?
thirteen thousand lang po.
thirteen K lang, oh.
Female pa.
Ayan, oh, female pa.
No papers with vaccine.
Ayan, oh, female sila, mga kapet friend. No papers with vaccine. Ayan. Ilang buwan na pala yan, kapet friend?
Three months po.
Oh, three months. Ayan. Ayan lang dala nyo, kapet friend.
Apo.
Ayan. Saan kayo pwede kontakin?
Sa ano po, ito po, meron po akong ano.
Ayan.
Ito ko lang po.
Eto, syempre, sa Facebook, pwede nyong i-add si Kapet Friend. Laging may available yan, mga kapet friend. Di nawawalan.
Marami pa po tayong ano, uh, incoming na puppy.
Incoming na puppy, no?
Uh, nasa ano, eh, thirty-two puppies yung ating three weeks and one month.
Ayan. Ayan.
Marami pang buntis.
Yan. Malapit lang, no? Marilao, Bulacan.
Ako, napakadaling puntahan.
Pwedeng pwede nyong puntahan. Yan. Thank you, Kapet Friend.
Salamat po.
Yan. Ito, mga kapet friend, oh. May restock din sila, kapet friend. Yan. Magkano yung ganito natin?
Sa pag po natin, nine K na lang po.
Oh, nine K, mga kapet friend.
Parehas po lalaki.
Cute, oh. Pareho lalaki, no?
Two times vaccine, three times deworm.
Oh, two times vaccine with deworm na rin.
Pwede po natin papilan yan kung gusto po no.
Ready to papers, no?
Opo.
Ready to process.
Ready to process.
Yan. Sa golden natin,
Sa golden po, sa babae po, seven five na lang.
oh,
Sa lalaki, seven K na lang po.
oh, seven K sa lalaki. Yan, mga pet friend.
Pwede rin ready to process din.
Ready to process papers. Tapos may French, no?
French po.
Magkano yung French natin na ganito?
Ito po, eleven K na lang po.
eleven K.
Opo.
Ayan, tingnan nyo mga kapet friend, oh.
Magdadalawang taon na po. Ready to, ready to start.
eleven K. Oh, ready to stud na to mga pet friend. Dito, American Bully.
Ito po, bully po.
Ayan.
Opo.
Ayan.
Micro exotic po. nine K na lang po.
Ayan, Mike. nine K. Ayan oh, mga kapet friend, oh.
Parehas po babae.
Pareho babae pa yan. Ayan oh. Black tsaka brown ang available nila. Tapos may isang Alaskan Malamute na lang sila. Unahan na mga kapet friend.
Na lang po to.
Paubos na. Yan, magkano yung ganito natin?
ten K na lang po yan.
ten K na, male to, male. Eto mga kapet friend, may golden tayo.
Ayan, golden retriever natin, big bone.
Higante oh. Magkano yung ganyan natin kapet?
Ah, thirteen K na lang po, complete vaccine na.
O, thirteen K. Lalaki yan kapet.
Mm.
O, lalaki.
Big bone.
Big bone yan. Sobrang laki ng ano. Yan oh. Tingnan mo. Yan. Lalaki. Tapos dito sa kabila, Aguti.
Sa agote natin, twelve K sa babae, eleven K sa lalaki.
Ayan oh. O, o, negotiable pa mga kapet friend.
Negotiable pa yan. Negotiable lahat yan, basta kay Pusa.
Ayan. Ayan. Basta sabihin nyo lang may discount.
Mm.
Okay.
Basta sabihin nyo lang na kay Sir Pusa, may discount kayo lahat.
Yan. May discount agad yan. Saan pa available natin kapet?
Ayan, meron tayong Dutch.
Oh, may Dachshund din dito.
six K na lang pero yung Dutch, negotiable pa.
Oh, six K na lang. Lalaki.
Daw siya.
Dapol, no? Ayan.
Ayaw nyo? Mm. Ayan, Dutch. Meron din tayong pag.
Pag, sa pag natin.
ten thousand na lang tayo sa pag.
Oh, ten K sa pag.
Mm. Meron din tayo ang Cocker Spaniel.
Cocker Spaniel.
twenty-five.
Oh, twenty-five K, no?
Pero negotiable pa yan.
Pero negotiable pa to mga kapet friend.
Complete papers yan.
Yan. Tas dito, mga Persian.
Ayan, mga Persian cat natin, five K na lang.
five K na lang kahit alin dyan.
Mm, kahit alin dyan.
May female dyan kung sakali.
Mm.
Ayan. Saan kayo pwede kontakin?
Ah, ito na lang.
Siyempre, dito na lang. Follow natin yung page ni Kuya A M Pet Market. Ayan. Ito rin yung contact number nila. Ayan.
German Shepherd, sir, hanap mo.
Thank you, kapet friend.
Thank you.
Kaibigan eh.
Ayan, oh, mga kapet friend. Dito, mo, magkano na yung ganito natin, kapet friend?
Yan kaibigan, ito golden retriever to sa Chow Chow.
Oh, golden.
Kung mapapansin nyo, mukha siyang golden na nabansot.
Golden chow, mga kapet friend. Na chow chow, no? Yan, oh.
Meron ditong spotted, merong wala.
Ayan, oh.
Pero tingnan mo ang ganda ng balahibo niya.
Ayan, oh.
Ang halaga ko dito tatlong libo, pero pag subscriber mo, ibibigay ko na lang ng dalawang libo.
Oh, two K lang mga kapet friend.
Yan.
May quality na kayo na puppy, oh.
Dahil syempre tag-ulan ngayon, kulang tayo sa budget.
Oh, yung mga naghahanap ng budget meal, eto two K.
Budget meal, pero maganda pa rin, di ba?
Mukha rin siyang chow chow, no?
Oo, napakalakas niyan kumain.
Yan, oh. Golden chow chow mga kapet friend. Ang mix niya. Yan. Dito kapet friend.
Tapos ito, ito yung Chow Pei.
Eto. Ayan, oh. Sharpei.
Babae ito.
Sharpei Chow Chow, ayan, ang ganda.
Ang benta ko nito five five, pero pag subscriber mo four thousand five na lang.
Ayan oh. Chow Chow na Sharpei.
Tingnan mo full nito kaibigan.
Grabe oh. Ito yung ano, dila. Solid blue tang pa, no?
Mm-mm.
Talagang may halong chow chow, no?
Mm-mm. Talagang, at saka tingnan mo mukha.
Sharpei. Oo, sa mukha pa lang kitang-kita na yung pagka chow chow at Sharpei niya, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Yan. Dito sa ano,
Yan yung maganda i-cross mo pa sa chow-chow na mabalbon.
oo, para mabalbon, no?
Kasi ang lalabas niyan, ganyan ang mukha na mabalahibo.
Yan.
Diba? Eto, husky naman to.
Dito Siberian Husky, no?
O, white naman, pure white to. Kaya lang marumi kasi walang ligo.
Mga white. Yan. May male at female dyan, ka-pet friend.
Eto, babae, isang lalaki.
Ito may female pa. Ito male to. O, ito female pa, mga kapet friend.
Oo, ay hindi, female. Oo.
Yan.
Ito, ang halaga nito, five thousand.
O, five K.
Pero pag subscriber, hanggang four thousand five hundred.
Hanggang four five, mga kapet friend, makakabili na kayo ng Siberian Husky na quality, oh.
Oo, yan. Napakaganda na.
Ayan, oh.
Tapos yung talaga namang gustong-gusto na mag-alaga, pero wala pa rin talagang budget.
Oh, dito meron.
Ibababa pa rin natin.
Ayan, oh.
<laughs> Eto, tig two thousand to, one five na lang. Basta subscriber ni Sir Taong Pusa.
Oh, one five na lang. Kahit alin na yun dyan.
Kahit alin niya, tingnan mo naman, papakita mo to, itong German Shepherd na to, crossbreed. Kaya lang ito mga kaibigan, ang breed nito, ano to, may cross to ng Aspin.
Oh, parang native.
Alam mo naman tayo dito kay Nala's Post, legit tayo.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Crossbreed to ng Aspin sa German Shepherd.
Oh. Aspin German.
Yan.
Yan.
one five. Pero tingnan mo naman sa laki.
one five lang mga kapet friend, no? Pero yung ano niya, no? Yung buto ng ano niya.
Yung laki naman niya at saka yung kulay niya, namamarehas na rin naman.
Oo.
Kaya lang di mo pwede ano yan sa puro at saka sa quality talaga, crossbreed.
Oo. Yan.
Yan.
Tas eh, kontakin natin nala.
Guys, sa mga o-order dyan, kumontak lang kayo sa page ko, Nala's Post. O kaya dun sa number ko na zero nine two nine, three two seven nine, seven seven five. Sabihin nyo lang subscriber kayo ni Sir Taong Pusa, kahit anong nakapost doon, meron pa rin kayong discount.
Discount, syempre.
Salamat.
Yan, thank you kapet friend.
Salamat po.
Kapet friend, may available dito na mga pusa din, no?
Ano na, na monkey stage, lugon, four thousand na lang.
Ayan. Monkey stage, naglulugon. four K na lang mga Persian, mga kapet friend.
Sariling alaga, babae, lalaki.
Mapababae o lalaki, four K na lang.
Lugon lang sila, lugon. Tatlong buwan na kasi.
Ayan. Ayan, oh. Ayan. Ayan lang dala nyo ngayon, Kuya Tol.
Ano yung lima, nabili yung dalawa.
Nabili na yung dalawa, no? Yan. Saan kayo pwede kontakin, kapet friend?
Ano yung number?
zero nine four two, three five zero three, seven zero five.
Yan, syempre. Yan. Kontakin natin mga kapet friend. Yan. Thank you po.